Magandang morning na naman mga kasima. So dating fishing spot pa rin natin. Ayan, mamimingwit na naman tayo mga kasima ng pangulam natin. At sana sa araw na to makahuli tayo. Nung nakarang araw hindi tayo nakasama kay Boss Ed. Eh, nakahuli siya ng 5 piraso. 6 yata yun, malalaki. So ngayon, subukan naman natin. Sana may dadaan pa na tuna para mayroon tayong mabitbit pa uwi. Ayan mga kasima. Time check natin, 6:30 in the morning. At ito na nga, umpisa na tayo, nakaset up na rin. Ayan, kasalukuyan naghahagis na rin si Boss Ed. Ayan. So mamaya darating dito si Kaaning TV, kasama natin mamimingwit, pero wala pa siya. Papunta pa lang dito. Okay, update ko na lang po kayo mamaya mga kasima kung ano yung mga mahuli natin sa araw na ito. Okay. First cast. Ayun. Kailangan ko na lang talaga yata bumili ng ng Yo-Zuri na linya. Hindi na nakakahagis ng malayo eh. Oh, malapit na lang, bagsak ko. Makapal yung linya eh. Nakahuli na Ed, nakahuli na. Ayun, tuna. <laughs> Nakahuli na. Aga. Oh, yun. Huli na rin. <laughs> Diretso ko na to. Mga maliliit. Ano, first cuts natin.
Sana kumagat. Ahon mo na yan. <laughs> Kaya laro pa yung tuna. Ahon mo na yan. <laughs> Ayan o. Nahuli na niya. <laughs> Inahon na niya. Ito mga kasima, dumating na si Kaning. Nasa kabila. Ayan, doon siya pupwesto. Ayan. Barakuda! <laughs> Nakadali siya ng barakuda mga kasima oh. Woohoo! Congratulations! <laughs> Barakuda! Ayun, nabawasan na yung ano. Naghahabol ng tuna natin. <laughs> Ayos.
2 hours later.
Okay mga kasima, ito yung nahuli natin sa araw na to. Ayan. Iyon o. Nakadalawa tayong naahon ngayon. Tag-isa kami ni Boss Ed. Ayan o. Size na pang-ihaw, mga kalahating kilohin. Ayan. Yan ang nahuli natin sa araw na to. Tapos yung nahuli ni Kaaning TV sa bandaron, barakuda yung nahuli niya. So kasalukuyan naghahagis pa rin si Ed. Ayan. So yan ang ano natin mga kasima, yan ang update natin. Shout out nga pala kay Sir Renan Lopez na bumili ng ating skip bunny at saka lure. At maraming salamat sa ano, sa giveaway mo. May giveaway ka rin sa akin na ano, na mangga. Ayan, maraming maraming salamat sir. Napakasarap yung mangga na yon. Thank you. <clears throat> At ganoon din kay ano, kay shout out din kay Melvin. Yan. Dideliveran natin mamaya ng kwan ng sinker. Nag-order siya ng sinker. Yan. Yun, may umahabol dun. <laughs> May umahabol. Hagisan natin, may umahabol. May humabol dun ah.
Ang bilis. Ano kaya yun? Sinundan hanggang gilid eh. Sinundan hanggang gilid. Nawala. Yan na yung mga banak. Ang dami na oh. Bukas ka magpakita. Maghahagis-hagis pa rin si Boss Ed. Sakaling meron. Eh ako pagod na. <laughs> Pagod na ako naghahagis. So pahinga na muna. Pag may kumagat sa kanya, tsaka tayo maghahagis uli. Baka sakaling meron. So tuloy pa rin natin yung shoutout natin. Shoutout sa mga viewers natin na laging tatangkilik sa ating mga video. Thank you very much. Shoutout sa inyo. Yan. At sa mga kasama nating namimingwit sa probinsya ng La Union, Banit Amianan, La Union Anglers Club. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Sana laging may huli tayo sa bawat lakbay natin sa dagat, sa baybayin, mga kasima. Sa Jeddah Filipino Anglers Club. Shout out din kay Kuya Biner, Kuya Maki, Kuya Sam. Ayan, kumusta dyan sa Pilipinas? Kay Nick. Shout out sa inyo. Ayan. Kay mga taga Arabian Homes na natutong mag-fishing. Sila Alvin, Leo, Ashin. Ayan. <laughs> Shout out sa inyo dyan. Okay, ayan o, nag-aagis pa rin si Ed. Handa lang ako, nakatambay na. Ayan.
A few moments later.
Ayan, ito mga kasima, wala nga talagang naidagdag na huli. Yun pa rin. Isang barakuda kay Kaning TV. Tsaka isang tuna sa akin, isang tuna din kay Ed. Bali tatlo. Hindi naman kami na zero so far. So ngayon, ang update natin mga kasima, yan, maliligo daw si Ed. Oh. Yeah. Maliligo daw. Panoorin natin. <laughs> Malamig ba? O pa, lalabas na naman yung pugita. Yan na po nagtatapos ang ating video. Maraming salamat muli sa inyo. Thank you sa mga laging sumusuporta sa ating video. Maraming salamat. Thank you very much. At ito po, si Nelson Sagun Vlog. Thank you for watching.
But if I lay down and I play dead and I stay Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
Oh, naligo na oh.
Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?